Ngayon, isipin natin ito. Bakit kaya tayo nandirito sa mundong ito? Naniniwala naman tayo na ang buhay ng tao ay mahalaga. Naniniwala ba tayo doon? Okay. Ngayon, may kinalaman sa layunin ng buhay. Isipin natin ito. Hindi ka nag-exist sa mundong ito para lang sa wala. Hindi ka isinilang sa mundo dahil sa wala lang. Hindi aksidente na nandito ka. Kung sa palagay mo, wala, parang walang nagpapahalaga sa iyo, so to speak, ang Diyos, pinahalagahan ka. Bakit? Nilikha ka niya ayon sa kanyang larawan. So ngayon, yamang nabanggit natin ang purpose o layunin, isaisip natin ito, okay? Bawat isa sa atin may kanya-kanyang layunin sa buhay. Estudyante man, o kaming mga guro, o kahit sa bawat pamilya. Tama? Siyempre, layunin ng mga magulang na pag-aralin kayo, nabigyan kayo ng magandang kinabukasan. Layunin namin mga guro na turuan kayo ng mga academic subjects and others, especially when it comes on good manners and right conduct, so to speak. Pero itong dapat nating pakatandaan. Kung may Diyos, which is lahat naman tayo naniniwalang may Diyos, tama? Kung totoong si Kristo ay muling nabuhay, which is lahat naman tayo naniniwala na si Kristo ay muling nabuhay. Kung ang Biblia ay totoo, na malamang sa malamang marami sa atin may Bible sa bahay, ne? Then, our purpose in life is to know God, not just intellectually, but also in a relational way. To know God and to make Him known. Sir, paano po natin nalaman yun? Babanggitin ko yung passage na to na dapat po mag-reflect sa bawat isa. John chapter 17 verse 3. Well, itong passage na to, madalas, naririnig natin yan, especially pagka may mga preaching, may mga sermon, at iba pa. Pero gusto kong bigyang pansin ang passage na ito As a reflection to all of us. Kasi nung nag-pray nga ang ating Panginoong Jesus sa Ama, itong sabi niya sa John 17 verse 3, "And this is the way to have eternal life, to know you the only true God and Jesus Christ, the one you sent to earth. And this is eternal life, that they may know you the only true God and Jesus Christ whom you have sent." Ano bang gustong ipahiwatig ng Lord dito na magiging mensahe ko sa umagang ito? Kabataan, hindi ka aksidente. If you think parang walang kwenta ang lahat ng ito, nagkakamali ka. Doon pa lang sa prayer ng Lord sa Ama, na ang buhay na walang hanggan ay sa pamamagitan ng pagkakilala sa Kanya, ipinapahiwatig dito na bawat araw, bawat oras, bawat minuto, bawat plano, ano man ang ginagawa natin, ang lahat ng ito ay para sa pagkakilala sa kung sino siya sa buhay natin. Kasi, tingnan nyo, okay, alam natin yung mga Bible verses na yan, alam na natin yan. Naririnig natin yung mga sermon na yan, paikot-ikot nga minsan. Pero ang big question dito ay simple. Alam na natin may Diyos, alam na natin si Kristo ay muling nabuhay, alam natin totoong Bible. Pero ang tanong, siya ba ang pinaka number one sa buhay natin? Okay, praise God dun sa mga kabataang sumagot dito. Kung siya nga talaga ang pinaka number one sa ating buhay, ano man ang ating ginagawa, we must have to remind ourselves about the purpose in life. Kasi, tingnan nyo, from grade 7 to grade 10, tapos kayo magsi-senior high, okay, nakapagkamit tayo ng maraming karangalan. Pero at the end of the day, it's all for His glory, hindi sa atin. Wala nga tayong maipagmamayabang sa ganang sarili natin. Di ba? Kaya nga naman nire-remind tayo dito ng layunin ng ating buhay ay ang makilala siya. At syempre, ipakilala natin siya sa iba. Bakit? We were called to make disciples. Sabi nga ng Panginoon, nung bago siya umakyat sa langit, di ba? Kaya nga, hindi dapat mag-stop lamang sa utak natin, yung parang, alam ko lang, then tapos na.
Kada linggo, di ba? Sino dito nagsisimba? Taas kamay. Sige, sige, taas kamay, taas kamay. Alright, okay. Okay, good. You know what? Lalo po sa mga aktibong laging nandun sa simbahan o sa mga dakong sambahan, syempre, andun na yan. But here's the question that we might have to ask to ourselves. Si Lord ba talaga ang pinaka number one sa buhay natin? If we say yes, then we must have to follow Him. We must have to learn and know what He said. We must have to live according to His will, not our will. Kung nagkasala man tayo, ito yung time na aminin natin sa Diyos na tayo nagkamali, na tayo nagkasala, nabigyan tayo ng chance para baguhin ang buhay natin. In fact, as I end this up, ito yung reminder sa atin. Bawat araw, bawat oras, ating pakatandaan kung bakit ka nandito. Alalahanin natin na hindi sapat yung alam lang natin yung kung anong nakasaad sa Bible. Anihin ba kung memoryado mo buong Biblia kung hindi naman pala natin siya sinusunod? Kaya sa pag-aaral ninyo, ano man ang ginagawa ninyo, alalahanin natin na ang layunin ng buhay ay ang makilala natin siya, makilala natin ang Panginoon, araw-araw, oras-oras, at hindi lang basta makilala lang natin siya, ipakilala din natin siya sa iba sa pamamagitan ng ating mga ginagawa. In everything we do, do it for the glory of God. Magandang umaga, sa Diyos ang papuri. Maraming salamat.